Konsepto at kahalagahan ng pag-aaral ng kontemporaryong isyu. Nakababahala ang panahon natin sa ngayon. Maraming isyu, hamon at suliraning kinakaharap ang ating bansa. May mga pangyayaring hindi natin inaasahan. Mga ito ay kagagawan ng tao at mga pangyayaring bunga ng agham at makabagong teknolohiya na nagiging sanhi ng pagkaabuso sa kalikasan. Nagdudulot din ang mga ito ng pagbabago sa ating kapaligiran. Sa pamamagitan ng video na ito, inaasahang iyong matatanto ang kahalagahan ng pag-aaral ng mga kontemporaryong isyu. Ang mga kaalaman na iyong matututunan ay makakatulong sa iyo upang higit mong maunawaan ang mga pangyayari sa lipunang iyong kinabibilangan. Mahalagang maunawaan ang mga kontemporaryong isyu upang aktibong makalahok sa programa at polisiya na tutugon sa mga problema ng bansa. Makatutulong ito sa iyo upang makaganap ng tungkulin at maunawaan ang iba't ibang aspeto ng mga suliranin sa ating komunidad. Ano nga ba ang kontemporaryong isyu? Ang salitang kontemporaryo ay nangangahulugang mga pangyayari sa kasalukuyan na maaaring nakakaapekto sa buhay ng mga tao sa lipunan. Ito ay mga paksang napapanahon na nagiging sanhi ng pagkakabagabag ng mga tao. Maaari rin itong mga pangyayaring naganap sa nakalipas na nakakaapekto hanggang ngayon sa lipunan.
Ang isyu naman ay.
Mga pangyayari, suliranin o paksa na napag-uusapan at maaaring dahilan o batayan ng debate. Tandaan mo na maaari itong magdulot ng positibo o negatibong epekto sa pamumuhay ng mga tao sa lipunan. Sa makatuwid, ang kontemporaryong isyu ay tumutukoy sa anumang pangyayari, paksa, tema, opinyon o ideya na may kaugnayan sa kasalukuyang panahon. Sinasaklaw nito ang lipunan at kultura at may tuwirang ugnayan sa interes at gawi ng mga mamamayan. Paano nga ba maituturing ang isang pangyayari o suliranin bilang isang kontemporaryong isyu?
Dapat ito ay mahalaga at makabuluhan sa lipunang ginagalawan. May malinaw na epekto o impluwensya sa lipunan o sa mga mamamayan. Nagaganap sa kasalukuyang panahon o may matinding epekto sa kasalukuyang panahon. Temang napag-uusapan at maaaring may maganda o positibong impluwensya o epekto sa lipunan. Ang kontemporaryong isyu ay nahati sa iba't ibang uri o aspekto. Ito ang kontemporaryong isyung panlipunan, kontemporaryong isyung pangkalusugan, kontemporaryong isyung pangkapaligiran, at kontemporaryong isyung pangkalakalan. Ang isyung panlipunan ay mga isyu o mahalagang pangyayari na may malaking epekto sa iba't ibang sektor ng lipunan tulad ng pamilya, simbahan, paaralan, pamahalaan at ekonomiya. Halimbawa, pag-aasawa ng mga may kaparehong kasarian, same-sex marriage, terorismo, rasismo, halalan, at kahirapan. Ang isyung pangkalusugan naman ay mga isyu na may kaugnayan sa kalusugan na maaaring nakabubuti o hindi nakabubuti sa mga tao sa lipunan. Halimbawa, COVID nineteen, sobrang katabaan, malnutrisyon, drug addiction, H I V o AIDS. Samantala, ang isyung pangkapaligiran naman ay tumutukoy sa mga isyung may kinalaman sa kapaligiran at mga usapin sa pagpapaunlad at tamang paggamit sa ating kalikasan. Halimbawa, global warming, paglindol, baha, bagyo, El Nino at La Nina. At ang isyung pangkalakalan, mga suliraning may kinalaman sa globalisasyon at negosyo. Kasama dito ang mga usapin o isyung pang-ekonomiya. Halimbawa, import or export, online shopping, free trade, samahang pandaigdigan. Saan ka nga ba makakasipi ng mga isyu? Sa panahon natin ngayon, marami nang mapagkukunan ng mga impormasyon tungkol sa mga kontemporaryong isyu. Kabilang dito ang radyo, telebisyon, internet, social media, at mga nakalathalang material tulad ng pahayagan, flyers, at magazine. Ang sumusunod ay iba't ibang uri ng media. Mayroon tayong print media. Halimbawa nito ay mga comics, magazine, at dyaryo. Meron ding visual media. Halimbawa nito ay balita, pelikula, at mga dokumentaryo. At ang panghuli ay online media. Halimbawa na lamang nito ay Facebook, online blogs, at website.
At ngayong alam mo na ang iba't ibang uri ng kontemporaryong isyu at kung saan ka makakakuha nito, mahalaga na iyong malaman ang mga bagay na dapat mong tandaan sa pag-aaral nito. Una, sa pag-aaral ng isang issue, kinakailangan mong bigyang pansin ang mga bahagi nito na makatutulong sa pag-unawa at tamang pagtugon sa mga isyung kinakaharap ng isang bansa. Alamin kung gumagamit ba ito ng mapagkakatiwalaang sanggunian upang malaman ang pinagmulan nito. Kailangan mo ring alamin ang kahalagahan, mga naapektuhan, nakikinabang, saan at paano nagsimula ang issue. Pangalawa, dapat ding suriin ang pagkakaiba ng mga opinyong nakapaloob sa isang issue. Kung ito ay opinyong pangkapaligiran, pang-ekonomiya, politikal, panlipunan at iba pa. Suriin din ang opinyon na ipinaglalaban at mga diwang dapat mapakikinggan. Pangatlo, alamin kung ang isyung ito ay nabago sa paglipas ng panahon. Ito ba ay bahagi ng isa pang mas malawak na isyu o suliranin? Mahalaga ring maibigay ang sariling damdamin tungkol sa isyu matapos itong suriin. Kasama na ang paraang maaaring gawin upang maiwasan ito. Pang-apat, sa pag-aaral ng isang isyu, kinakailangang alamin ang lawak, epekto at lebel nito. Ito ba ay isang isyung lokal, pambansa, o sumasaklaw sa pandaigdigang lebel? Idagdag pa ang mga pagkilos na isinasagawa ng mga mamamayan, namumuhunan, pamahalaan at iba pang pangkat upang maiwasan o mapigilan ang isyung ito. At ang panghuli, mahalaga ring malaman mo ang mga dapat gawin at sino ang dapat kumilos tungkol sa issue at papaano mahihikayat ang ibang tao na kumilos tungkol dito. Tutukuyin dito ang mga kasangkot at mga kaagapay sa pagsugpo sa mga negatibong dulot nito. Ang kontemporaryong isyu ay maaari ding mahati batay sa lawak o sakop. Ito ay maaaring lokal kapag ang apektado lamang ay isang pamayanan. Pambansa kapag apektado nito ang maraming lokalidad sa iba't ibang bahagi ng bansa. At pandaigdigan kapag apektado nito ang higit pa sa isang bansa. Sa pag-aaral ng kontemporaryong isyu ay may mga kasanayan na dapat taglayin upang matiyak na ito ay hindi kathang-isip lamang o fake news. Una, dapat ay may kaalaman sa pagsusuri kung ito ay naglalahad ng patas na opinyon. Ang pag-aanalisa ng mga impormasyon na may kaugnayan sa agham panlipunan ay kinakailangang walang kinikilingan.
Pangalawa, ikaw ay dapat may kaalaman sa batayan ng isyu. Saan nagmula? Maaari na ito ay hango sa mga legal na dokumento, journal, sulat, larawan, at iba pa. Pangatlo, dapat ikaw ay may kakayahan sa pagbibigay ng opinyon, pagbuo ng ugnayan, at pangkalahatang pananaw sa isang pangyayari. Panghuli o pang-apat, nararapat na ikaw ay may kakayahan na malaman kung ang pahayag o pangyayari ay may katotohanan o nakabase sa opinyon o haka-haka lamang. Ang katotohanan ay totoong pahayag o pangyayari na pinatutunayan sa tulong ng aktwal na datos at may mga ebidensyang nagpapatunay na totoo ang mga pangyayari. Ang opinyon o kuro-kuro o haka-haka naman ay nagpapahiwatig ng saloobin at kaisipan ng tao tungkol sa isang usapin o pangyayari. Bakit ba mahalagang pag-usapan o pag-aralan ang kontemporaryong isyu? Una, dahil bilang isang mag-aaral, ang kaalaman mo sa mga kontemporaryong isyu ang magiging daan upang maging mulat sa mga nangyayari sa iyong kapaligiran. Isang paraan din ito upang iyong mapagtanto na may bahagi kang dapat gampanan sa lipunang iyong kinabibilangan. Pangalawa, sa pag-aaral ng kontemporaryong isyu, natututo kang tumimbang ng sitwasyon. Natutukoy ang kabutihan at di kabutihan nito. Pangatlo, ang kaalaman sa kontemporaryong isyu ang lilinang sa iyong kasanayan sa pagbasa at pag-unawa gamit ang iba't ibang paraan ng pamamahayag. Nahasa rin ang iyong kasanayang pangwika, panggramatika, at iba pang mabisang kasanayang magpapabatid ng kaisipan. Pang-apat, napapaunlad din ang iyong kakayahang mag-isip sa mga hakbangin, kakayahang magplano at magsagawa sa mga programang makakalutas sa mga suliranin. Panglimang kadahilanan ay napapalawak ang kaisipan kapag maalam sa mga impormasyon, ideolohiya, kasaysayan, pagkakaiba ng kultura at iba pang mahalagang kaganapang may kinalaman sa partisipasyon at pagpapasya. Pang-anim, ang pag-aaral ng mga kontemporaryong isyu ay nagpapatala sa kaisipan at matanto ang angkop, handa at agarang pagkilos o pagtugon sa dala nitong hamon. Ikapito, ay napapalawak din ang kakayahang pagpapahalaga sa mga tuwiran at di tuwirang ambag ng pangyayari, suliranin o anumang isyu. Panghuli, ay magiging potensyal na pagkakataon ito upang maging mapanuri at mapagtugon na kabahagi sa pagbuo ng lipunang mulat at matalinong tumutugon sa mga hamon ng kontemporaryong isyu.
Sa pangkalahatan, ay mahalagang maunawaan ang mga kontemporaryong isyu upang aktibong makalahok sa programa at polisiya na tutugon sa problema ng bansa. Makatutulong ito sa iyo upang makaganap ng tungkulin at maunawaan ang iba't ibang aspeto ng mga suliranin sa ating komunidad. Konsepto at kahalagahan ng pag-aaral ng kontemporaryong isyu.